Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So ayun na nga guys, for today's video, share tayo ulit sa Singapore Zoo. Ayan, na, at papunta na kami sa entrance. At pagpasok mo nga, ito ang una mong makikita sa bungad, ang map ng Singapore Zoo. Hindi lang ito ang una kong pagpunta dito, pero ito nga yung napansin ko pagpasok namin. Mukha yatang nakita ko na yung mga kamag-anak ko sa loob, Charis. So ay, ayan na nga Video yung malapit Nakatalikod pero yung malayo nakaharap So ayan siguro Naihiya siyang ihiharap yung, yung pagmubukal niya Sa amin <laughs> charis At dahil na ayaw humarap ng monkey Dito naman kami sa may pelikan Ang dami nila Andyan lang sila sa may gilid Ng tabi ilog at dinig na dinig ang pag-roar ng aking amo na laki. May pa sound effect pa nga siya dyan. Kakatawa pero dead ma lang kasi nga gandang ganda ako sa pilikan. Kasi napaka-close mo silang makikita sa personal. At syempre dahil nga feeling vlogger tayo, sasali ko ang aking pagmumukha. Bahala kayo. At ito nga yung restaurant dito sa loob na binangalan sa namatay na isang gorilla na famous dito na ang pangalan is kami Diyan po lahat ng mga pictures niya, yung mga ala nung nabubuntay pa Masarap siya. ang pagkain dyan, kaso pricey nga lang. At sa susunod na destination namin, ayan na nga, chinecheck na nila kung saan kami ulit pupunta. Kaso, sarado yung sasakyan yung trail bus ba ang tawag doon basta yun na yun, ayan na naman sila amo, dinig na dinig talaga ang boses nila, hay nako ano ba yan, At kahit hindi ko first time ang pumunta dito, palagi akong excited, kasi nga andito yung mga magagandang mga Ibon, hayop, iba't ibang uri ng mga hayop At ito na nga ang isa sa mga pinaka-favorite kong spot dito sa Singapore Zoo Ang makita ang mga penguins Ayan, o diba? Yung napapanood ko lang sila sa movie na Happy Feet Kung familiar kayo, may movie sila Happy Feet, yung title ng movie na yun O diba, tandang-tanda ko Kasi napakaganda na nga naman talaga yung movie na yun. Ayan, at panay ang zoom ko dyan. At syempre, mawawala bang pagmumukha ko? Syempre, isasali ko pa rin. O, oh, ba? Diba? Charis! Ay! Grabe! Only in Singapore Zoo nga naman talaga. Makikita mo ang mga hayop na hindi mo pa nakikita sa tanang buhay mo. Ano ba yun? Nag-brandman na naman siya ako. So ayan na nga ang tawag pala sa kanila. Ang pangalan nila is African Pinguins. So ayun, nakita nyo na. Pinakita ko na, na kung ano yung pangalan nila. Sila ay isang African Penguins. At ito naman ang estatwa ng mga statue ng mga otters. Ayan, one to sawang lakaran at makikita mo na dito ang obstacle place kung saan pwedeng pwedeng maglaro mga bata at matatanda minsan sa buhay kapag nakakakita ka ng ganito parang niisip mo sana maging bata tayo ulit para walang iniisip ayan pabitin-bitin palundag-lundag ka lang dyan. It's Oh. Diyan mo mabibili lahat ng mga stock toys na animals. Lahat ng animals dyan sa Singapore Zoo. Ang baboy. Baboy ng Singapore. Yan, go in. Put you inside. So ayan, napakalaki ng Singapore so sa isang araw hindi mo siya matatapos ikutin. At isa pa, itong mga bebe or ducks or duck. Or diba? Duck. Ang cute ng kulay puti. Para siyang may corona. Ang mga ducks ng Singapore. Ayan, sa personal mga makikita pato. mo na. Para siyang may corona. Kasi meron siyang balahibo sa taas ng kanyang ulo. So ang cute nila. At saka itong little po yun. Nakabayo, na, kabayo, na Ano ba yan? Kung ano-ano na -ano -ano pinagsasabi -ano ay ko. Ayan. Frame mo siyang i-brush ng kanyang hair ito pala yung kanyang keeper siya yung nag-aalaga sa kanya so ayan napakaliit na kabayo diba ang ganda ganda oh, pala you Nani, you want to go touch the pony? Let's go touch the pony. Huh? let's touch the pony. go <laughs> touch the pony. Do you want to touch the pony? No. Hi. bunny Hi. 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 Singapore. ng Singapore, mga kambing kambing ng Singapore ayan. so ayan, hindi ko alam kung mouse or hamster hamster or mouse. Hindi ko alam. Mas cute-cute nila. Ayan. Baby sila. Oh.

Oh. So black man. Oh. No, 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 no. hey, eh, one there. Oh, Oh, yeah, Oh, the, mm -hmm. mm -hmm. What, oh, the crocodile god is eh. <laughs> <laughs> <what's up? laughs>

komodo dragon komodo dragon dah <laughs> yeah. this one i think is the fastest one already is this the fastest one already <laughs> is that the, why that tortoise don't be very fast very fast

ý nghĩa là để yes, so okay, Sao, không biết ý nghĩa là không biết ý nghĩa là không orang butang macam ni ni. Sebab apa? Sebab macam ni. Ada orang ni. Ada You see, he disturbed the other one. <laughs> <laughs> and, and. Yeah, the the <laughs> the like you and Gigi are that, huh? <laughs> is that What's the thing there? Is that an author like that? is that? It's an right? Yeah, it's an yeah. you know? Yeah, it's a small author. Who's a yeah, who's pangolo... pangolo other. Okay. Who's a pangolo What pangolo Like an armadillo. Or pangolin?

Thank you Sa habang lakaran, narating namin ang animal show. So, ayan. Relax. Sit down. And watch. O, oh, tiba. Pinalalaman pa akong gano'n. So, bawal na Ang mag -ingay. sila lang ang mag-ingay. Charisse enjoy po, enjoy watching and unahan ko na po kayo yung video po dyan sa animal show is hindi po buo kasi nag po ako sa panon noon kaya hindi lang po siya Okay, but on a serious note, I can think The and right here, the morning, and we were born and raised. And they are both eight years old. And up on stage, we have Jerry together with Trainer and Rich. And right over here, we have Mo, together with Trainer and Rich. Okay, now, Kenny they are named the master of, drafts, because of the because in of their two long teeth. Do you want to say Kenny Barra team? Okay, come. Take a look. Now oh, okay. so these teeth actually help them right. to breathe on water plants and growth easily. And in the both have a funky red pit which helps them to settle easily in the water and frat on muddy. and okay. People. I each and every one of us here. lang po ang show. Salamat po sa panunood at kita-kits po tayo sa part 2 ng vlogs na ito sa Singapore Zoo. Thanks for watching. See you at part 2.